Kilig to the max ang honeymoon vibes ng ating girl next door na si Kristel Fulgar. Kung dream honeymoon lang din ang pag-uusapan. Aba, natupad na nga ang pangarap ng aktres at vlogger na si Kristel kasama ang kanyang Korean husband. Let's chika! Masaya at blooming si Kristel Fulgar sa ibinahagi niyang bagong photos at video kung saan masisilayan ang kanilang honeymoon adventure sa Switzerland. Ang matagal na niyang pangarap na honeymoon destination. Sa video na ibinahagi ni Kristel sa kanyang Instagram story, makikitang super in love ang dalawa habang namamasyal sa napakagandang Lauterbrunnen at Interlaken. Ang background? Snow-capped mountains, crystal clear rivers, at postcard-worthy views na parang kuha sa romantic K-drama. Hindi rin napigilan ng netizens ang kiligin sa sweet moments nila, holding hands, warm smiles, at syempre ang aesthetic O O T Ds nilang mag-asawa na perfect sa malamig na klima ng Swiss countryside. May pa-winter wonderland pa si Ate Girl. Bukod sa breathtaking views, mapapansin din ang pagiging low-key ng couple. Walang bonggang pasabog, just pure love and quiet moments together.